Kahulugan ng apricot sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa mga apricot ay kapanapanabik at makabuluhang mga palatandaan. Ang interpretasyong ito ng panaginip ay nagbibigay ng mas malalim na pananaw sa iyong buhay. Sa ilang mga kaso, ang mga apricot sa panaginip ay sumisimbolo sa paglaki, kaligayahan, tagumpay o paggaling. Mahalagang tandaan na ang bawat isa ay may iba't ibang interpretasyon at ang iyong pansariling pananaw ay gagabay sa tunay na kahulugan ng iyong panaginip. Ang mga apricot ay hindi lamang isang masarap na prutas, ngunit mayroon din mga benepisyo sa tradisyonal na gamot. Ang prutas na ito ay naglalaman ng mga sustansya na mapabuti para sa kalusugan ng katawan. Sa ilang kultura, nakakatulong ang mga apricot sa paggamot sa mga digestive disorder at pagpapabuti ng immune system. Para sa kadahilanang ito, maaari rin nating iugnay ang interpretasyon ng mga panaginip tungkol sa mga apricot sa kalusugan at pagpapagaling. Ang mga apricot ay nakakatulong din sa iba't ibang pagkain at inumin. Ang prutas na ito ay maaaring iproseso upang maging nakakapreskong sariwang apricot juice o ginagamit bilang isang sangkap sa mga cake o dessert. Sa isang panaginip, kung makakakuha ka ng isang apricot bilang isang regalo o ibigay ito sa ibang tao, maaaring nangangahulugan ito na pinahahalagahan mo ang iyong mga relasyon sa iba o nais mong ibahagi ang iyong kagalakan sa iba. Sa mundo ng panaginip, ang apricot ay isang kapanapanabik at misteryosong simbolo. Ang mga panaginip tungkol sa mga apricot ay nagbibigay ng mga kahulugan na nagpapakita ng mga tiyak na pagnanasa, pag-asa at mensahe. Kaya patuloy na bigyan pansin ang iyong mga panaginip at subukan maunawaan ang kanilang mensahe. Maaari itong maging isang pahiwatig sa isang mas makabuluhan at kasiyasiyang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa bumili ng mga apricot. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagbili ng mga apricot, ito ay karaniwang sumisimbolo sa pagnanais na makakuha ng mga bagong bagay sa buhay. Maaaring mangahulugan ito ng pagsisimula ng bagong libangan, pagsisimula ng bagong negosyo o kahit na naghahanap ng bagong romantikong buhay. Kung ang mga apricot na binili mo ay mukhang sariwa at masarap, ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na gusto mo ng isang bagay na masaya at kasiyasiya.
Ang panaginip na bumili ng mga apricot ay sumisimbolo sa mahahalagang desisyon sa iyong buhay. Ang pagbili ng mga apricot ay sumasalamin sa iyong pagnanais na humingi ng pag-aproba mula sa iba o makahanap ng solusyon sa isang problema na iyong nararanasan. Kung ang mga apricot na binili mo ay naging bulok, ito ay nagpapahiwatig na ang pagpili ng iyong ginawa ay hindi nagdala ng tagumpay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magtanim ng puno ng apricot. Kapag nanaginip kang magtanim ng puno ng apricot, ito ay sumasalamin sa diwa ng pagpapaunlad ng sarili. Nais mong lumaki at umunlad tulad ng isang puno na tumataas at malakas. Ang panaginip na ito ay nagpapakita na nais mong makamit ang malalaking ambisyon sa iyong buhay. Ang panaginip na magtanim ng puno ng apricot ay sumasalamin sa iyong sigasig sa pagpapaunlad ng iyong mga kakayahan at potensyal. Ipinapahiwatig din nito ang iyong mataas na pag-asa at pagnanais na makamit ang tagumpay sa buhay. Ang pagtatanim ng puno ng apricot sa isang panaginip ay maaaring isang mensahe upang patuloy na magsikap at huwag sumuko sa pagkamit ng iyong mga pangarap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mamitas ng mga apricot. Kapag nanaginip ka tungkol sa pagpitas ng mga apricot, ito ay sumisimbolo ng kaligayahan at tagumpay sa buhay. Ipinapakita nito na inaani mo ang mga bunga na iyong pagsusumikap. Ang hinog at masarap na mga apricot ay kumakatawan sa tagumpay na iyong nakamit. Ang panaginip ng pagpili ng mga apricot ay naglalaman ng simbolismo tungkol sa tagumpay at tagumpay. Ang pagpili ng mga apricot sa isang panaginip ay nagpapakita na makakaranas ka ng magagandang resulta. Ang matagumpay na pagpili ng hinog at masarap na mga apricot ay maaari din sumagisag ng kaligayahan at kasiyahan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kumain ng mga apricot. Kung nanaginip kang kumain ng mga apricot, nagbibigay ito ng mas malalim na mensahe tungkol sa posibilidad ng kabutihan at paggaling sa iyong buhay. Ang mga apricot ay may likas na katangian ng pagpapagaling. Ang panaginip na ito ay tanda na makakahanap ka ng lunas sa iyong mga problema. Ang panaginip na kumain ng apricot ay sumisimbolo ng biyaya at kaligayahan na darating sa iyong buhay. Nangangahulugan din ito na makakatanggap ka ng mga hindi inaasahang biyaya at magandang kapalaran. Ang pagkain ng matatamis na apricot sa isang panaginip ay maaaring ilarawan ang masayang buhay na iyong mararanasan.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa bulok na mga apricot. Kapag nanaginip ka tungkol sa mga bulok na apricot, ito ay kumakatawan sa pagkabigo at pagkabigo sa iyong buhay. Maaaring ito ay isang babala na dapat kang umalis sa isang sitwasyon o relasyon na pumipinsala sa iyo. Ngayon na ang oras upang alisin ang mga bagay na hindi na nagdudulot ng pakinabang o kasiyahan sa iyong buhay. Ang mga panaginip tungkol sa mga bulok na apricot ay isang babala ng potensyal na panganib o kahirapan sa hinaharap. May isang bagay na kailangan mong malaman sa iyong buhay. Bigyan pansin ang lahat ng mga palatandaan at babala upang maiwasan mo ang mga problema sa hinaharap. Kahulugan ng panaginip tungkol sa pag-aani ng mga apricot. Kapag nanaginip ka tungkol sa pag-aani ng mga apricot, ito ay senyales na aanihin mo ang mga gantimpala ng iyong mga pagsisikap. Ikaw ay patungo sa rurok ng tagumpay o pagkamit ng isang malaking layunin sa iyong buhay. Ipagpatuloy ang iyong hilig at pagsusumikap. Ang mga resulta ay magiging mahusay. Ang pag-aani ng mga apricot sa isang panaginip ay nagpapahiwatig na inaani mo ang mga gantimpala ng iyong masipag na pagsisikap. Nangangahulugan ito na makakakuha ka ng gantimpala o gantimpala para sa iyong pagsusumikap sa hinaharap. Ang panaginip na ito ay nagbibigay ng positibong sigasig at motibasyon upang ipagpatuloy ang iyong pakikibaka at makamit ang iyong mga layunin. Kahulugan ng panaginip tungkol sa mga dahon ng apricot. Kung nanaginip ka makakita ng mga dahon ng apricot, ito ay sumisimbolo sa pagkamayabong paglaki at kasaganahan. Ito ay isang magandang panimulang senyales na ang iyong kinabukasan ay puno ng potensyal at pagkakataon. Ang pagkakita ng mga dahon ng apricot sa iyong panaginip ay maaaring sumisimbolo sa pag-unlad at paglago. Ipinapakita nito na ikaw ay lumalaki at nakakaranas ng mga positibong pagbabago sa iyong buhay. Ang panaginip na ito ay nagbibigay ng pag-asa at optimismo sa iyong paglalakbay patungo sa isang mas magandang buhay. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makakuha ng mga apricot. Kung nanaginip ka makakuha ng mga apricot, ito ay may iba't ibang kahulugan para sa bawat individual. Gayunpaman, sa pangkalahatan, ang panaginip na ito ay sumisimbolo sa pagtanggap at kaligayahan. Isang bagay na mahalaga ang darating sa iyo. Ang pagtanggap ng mga apricot mula sa iba ay nagpapahiwatig na iginagalang ka ng iba. Ipinapakita nito na pinahahalagahan ng mga tao sa paligid mo ang iyong mga kontribusyon at napapansin ang iyong mga pagsisikap. Bumubuo ka ng matatag, kapwa kapaki-pakinabang na mga relasyon sa iba.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa magbigay ng mga apricot sa isang tao. Kung nanaginip ka magbigay ng mga apricot sa iba, sumisimbolo ito ng iyong kabaitan at pagmamalasakit sa iba. Maaaring ikaw ay isang taong nagmamalasakit at bukas sa pagtulong sa iba. Hinihikayat ka ng panaginip na ito na ipagpatuloy ang iyong mabuting kalikasan at tulungan ang mga nasa paligid mo. Ang pagbibigay ng mga apricot sa iba sa isang panaginip ay sumisimbolo sa kabaitan at pagkabukas palad. Ipinapakita ng panaginip na ito na nagmamalasakit ka sa ibang tao at, at handa kang magbigay ng suporta at pagmamahal sa kanila. Handa kang ibahagi ang iyong kaligayahan at kayamanan sa iba. Kahulugan ng panaginip tungkol sa kulay ng apricot. Bilang karagdagan sa mga simbolo at kahulugan na nauugnay sa mismong prutas ng apricot, ang kulay ng apricot ay maaari din magkaroon ng iba't ibang kahulugan sa interpretasyon ng panaginip. Una, ang pulang apricot. Ang kulay pula ay sumisimbolo sa pagsinta at pagmamahal. Ang mga panaginip tungkol sa mga pulang apricot ay maaaring magpahiwatig ng isang pagnanasa na ipahayag ang mga nakatagong damdamin ng pag-ibig o pagnanasa. Pangalawa, ang puting apricot. Ang puting apricot ay nangangahulugan ng kadalisayan at kawalang kasalanan. Ang mga panaginip tungkol sa mga puting apricot ay maaaring sumisimbolo ng pangangailangan para sa panloob na kapayapaan, kadalisayan o pagpapagaling. At ang pangatlo, ang yellow apricot. Ang kulay na dilaw ay sumisimbolo ng kagalakan at kagalakan. Kung nanaginip ka tungkol sa mga dilaw na apricot, ito ay nagpapakita ng kagalakan o isang masayang sandali na darating sa iyong buhay.